Masayang masaya nga po si Lilet nang tawagan siya ni Attorney Simmons dahil nga po bibigyan niya ito ng opportunity upang sa ganon ay magtrabaho sa kanya. Ngunit bigla namang dumating si Lorena De Leon at ikwinento nga niya ang nangyari noong mag-best friend pa sila ni Attorney Simon. Dahil nga ayaw ni Lorena na maging malapit si Lilet dito kay Attorney Simmons, kung kaya't ikwinento niya ang lahat ng pangyayari na si Constantino De Leon na asawa ngayon ni Lorena De Leon ay naging magkaribal pala silang mag-best friend noon. At sinabi nga ni Attorney De Leon dito kay Lilet na mang-aagaw si Attorney Simmons kung kaya't hindi siya pwedeng pagkatiwalaan. Naghihintay nga sina Attorney Simmons doon sa meeting na kung saan magaganap at hinihintay na nga nila si Lilet, ngunit hindi nila alam na si Lorena ang may kagagawan kung bakit hindi nga nakapunta si Lilet dito kay Attorney Simmons. Nang malaman nga ni Lilet ang lahat ng pangyayari ay hindi na rin naging maganda ang pagtingin niya dito kay Attorney Simmons. Samantala, nagkausap nga ang mag-asawa na si Attorney Lorena at Constantino. Tinanong nga ng lalaki kung bakit gustong-gusto niyang maging makasama si Lilet sa kanilang office, at sinabi nga ni Lorena na alam niyang matalino si Lilet at kahit na ganoon pa man na isa siyang little person ay kayang-kaya niyang makipagsabayan dahil nga magaling siya at napakatalinong lawyer. Samantala, nalaman naman ni Trixie na ang kanyang bagong kaibigan ay anak ng mga De Leon na kung saan sila ang naging daan para sa ganun nga ay maabot ni Lilet ang kanyang pangarap na maging lawyer. At ngayon nga ay nagsinungaling si Trixie dito sa kanyang kaibigan nung tinanong nito kung kilala niya si Lilet, sinabi nga ni Trixie na hindi niya ito kilala. Samantala, simula na nga ang unang kaso na hahawakan ni Lilet at sinabi nga ng isang lawyer kung ano ang kaso nito at nakausap nga ni Lilet ang kanyang ahente, kung kaya't sinabi nga ng babae na natatakot siya kasi baka daw hindi kaya ni Lilet na makipagsabayan sa kabilang panig dahil nga malalakas daw ang kanilang kalaban. Ngunit sinigurado naman ni Lilet na kayang-kaya niyang makipagsabayan at gagawin niyang lahat para sa ganun nga ay maipanalo niya ang kasong ito. Ano kaya ang gagawin ni Lilet, mga kapuso, at magtagumpay kaya siya dito sa unang kasong hahawakan niya? Yan po ang mga dapat natin abangan dito lamang po sa Lilet Matias Attorney at Law. Maraming salamat po sa panonood. See you on my next video. Bye-bye! God bless!